Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Inalpasan natin yung ating mga alagang kalapate, yung mga flyers natin mga kalae, para makalipad-lipad sila. Ano, so kahit may one eye cold sila ay inalpasan natin para mabuksan yung mga mata nila at maiwasan din yung sobrang pagkalat ng one eye cold. So araw-araw na nga natin silang pakakawalan, ulat umaraw, para maiwasan. At the same time, nakapaglinis na rin tayo ng kanilang poop tray. Ano, yan, nakapaglinis na tayo kanina lang, katatapos lang natin. At eto rin, nalinis na rin natin, wala nang dumi. At eto, nalinis na rin natin lahat, nalinis na natin pati yung nandoon. At dito naman ay may umitlog, ayan. Kita nyo naman, oh, may umitlog. So tatanggalin natin yung itlog nila. Nalinis ko na rin yung poop tray nila. At yan, bibigyan din natin lahat yan ng Vetracin Classic mga kalae, para sure na malinis yung kanilang internal organ lahat. So ito nyo naman, oh. Pero ang hen yan, nagpares na, oh. So possible na pag pinares natin yan sa kak, eh magpapares agad yan. Well condition naman sila, wala naman silang one eye cold, goods na goods naman sila lahat. Nakaligo na sila nung isang araw, so sa Friday or Saturday na lang natin sila ulit paliliguin. At tanggalin natin yung itlog na yan para hindi nila limliman. Hindi naman din niya mapipisa kasi wala naman yan laman. At ito yung ating inakay. So mamayang gabi ay ililipat na natin yan sa flyers natin kasi tuyo na yung kanilang ilalim ng pakpak. Kumbaga may balahibo na. So pwede na silang ilipat mga kalae. Ano? So goods na goods na yan. Ire-ready ko na yung kanilang pagkain. Walang iba kung hindi ang El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Dynamo 3000 mga kalae. Yan ang ating laging pagkain para sa kanila <laughs> mga kalae. Yan, para masustansya. So yun mga kalae, babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalae pag nasa loob na para kumain. So let's go. So yun nga mga kalapatids, ano, nabigyan na natin sila ng kanilang pagkain mga kalapatids. Ubos na, naubos na. So dadagdagan na lang natin sila ulit maya maya mga kalapatids. At para mabusog sila. So dadagdagan ko muna. Let's go. So yan mga kalapatids, nadagdagan na natin. So sakto na yan para sa kanila. Hintay na lang natin maubos yan. Kita nyo naman, nakamulat na yung isang mata kahit namamaga. Day 1 pa lang yan. So yun mga kalapatids, ano, pabalik ko sila sa inyo maya maya kapag kapainumin na natin ng ambok ng Vetracin Classic. Let's go. At yan mga kalapatids, nabigyan na natin lahat itong mga to. So hintayin na lang natin maubos yung kanilang kinakain. Lahat yan sakto na para sa kanila. Pati ito sa mga breeders natin mga kalapatids. Heto na lang yung dadagdagan natin kasi kulang yung binigay natin sa kanila, hanggang dalawang takal pa ng feeds para sa kanila. Yung El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na may Dynamo 3000. Yun ang ibibigay natin sa kanila. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids kapag painumin na natin para dire-diretso na tayo. So let's go.
So yun nga mga kalapatids, ano, bibigyan na natin sila ng Vetracin. Painumin na natin sila para sila makainom na. Ayan, ang gamot para sa one eye cold nila day 2. Mga kalapatids, ano, ito nyo naman, no, subsob na subsob kaagad. Oh. Wala pa man, oh. Ayan mga kalapatids, sana uminom sila kasi hindi sila sanay uminom ng gamot eh. Ayan, oh. Inom, inom lang, inom. Inom, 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 inom. Bual. So yan mga kalapatids, nabigyan na natin sila ng gamot. So may ihintayin na lang natin silang makainom lahat. Yan, tingin ko naman iinom yan kasi galing sila sa lipad kanina bago natin sila pakainin. So iinom yan, hindi lang sila siguro sanay sa dikulay kasi lagi silang plain water. So yun nga mga kalapatids, ano, day 2 na ng ating pagpapainom sa ating mga alagang kalapate ng Vetracin. So dito na nga tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatid sa Alae Nation Vlogs. At huwag nyo rin kakalimutan mag-like at mag-share sa ating Facebook account, Von Delos Reyes. At sa ating Facebook page, nabubulol pa, Alae Nation Vlogs. So mga kalapatids, dito na tatapusin to. Bye-bye!